Diretso lang.
What's up mga ka-T D D? Nasa episode eight na nga pala tayo ng part two. Ano nga pala pag-usapan natin ngayon, kuya?
Yun. Napaka energetic na ano, talagang i- i- iisa, <laughs> iisa lang yung ano niya.
What's up mga ka-T D D? Ano ang ating pag-uusapan?
Iisa. Pwede mo na nga lang i-record eh. Tapos yun, yun na yun. Pwede sa mga ano, nagtitinda sa ano, yun, sampu, sampu.
Welcome to The Daily Dive.
<laughs> Sampasok, sampu, sampu. Pwede i-record eh.
Yung nagbibingo sa ano, sa perya.
<laughs> So, ayan guys. Ang pag-uusapan natin, ah, ano ba? Ano yun? Mga signs ba?
Hmm.
Ano yun?
Signs and wonders.
<laughs> Wonders. <laughs>
<laughs> Ano yung mga signs na dapat na tayong umatras or mag-fall back kapag
Ah. Ayun. Ano, mga signs na dapat na tayong umatras, bumitaw, mag, mag-fall back sa isang relasyon.
hmm. Yeah.
Or kung wala kayong karelasyon, pwede na tayong bumitaw, umalis sa gusto natin maging karelasyon, nililigawan or nanliligaw sa atin.
Piniperson natin.
Ah, yun. Yan, yan. Ano ba yung mga signs?
Dapat na tayong mag-step back.
Yun. Ah, go. Ikaw, ano mga signs?
Siguro sa akin yung una, ano eh, yung ginagamit ka lang niya
Yun.
Uy.
kapag ka kailangan ka niya.
Mm, ano, ano yun? An- anong, may mga magtatanong dyan, ano, anong ginagamit na, ano,
Elaborate.
Hindi kasi di ba kapag ka, ano,
basahan?
Mm.
kapag ka lalaki o babae ka, dapat alam mo kung ano ka eh, kung ano ka ba sa kanya. Kasi may mga times kasi na maraming tao talaga na ano, na napapakinggan ko na ginagamit lang sila kapag ka kailangan lang sila.
Mm.
Mm.
Kunyari kapag ka may alam naman niyang gusto mo yung tao, pero dahil nga ikaw yung nandyan, parang ginagamit lang niya yung pagkakataon na gusto mo siya. Ganun.
Mm.
Kasi convenient sa kanya.
Kasi nandun ka eh.
Mm.
Pero ayun, una sa lahat, para sa akin, ano na yun, negative na. Yung ganun. Kapag ka kailangan ka lang niya, tsaka ka lang niya kakausapin. Tsaka lang siya may papagawa. Kasi magmumukha ka lang tuta nun eh. Nasa sa bad.
Hawak ka sa leg.
Mm. Eh, paano kung tinetest ka lang pala?
Aray ko. Yun.
Ah, ah.
Hindi naman kasama sa ganun yung test eh.
Ha?
Kasi ano eh, nandun na yung salitang ginagamit ka lang niya.
Mm.
Diba? Kasi kung alam mo naman yung pagsubok lang yun, bakit sa ganung paraan pa eh.
Mm.
Tsaka kung alam mo naman maraming beses nang ginawa sa'yo yung ganun.
Depende sa tagal.
Na, eh.
Kasi baka isang araw ka pa lang ginagamit, ayoko na, ginagamit ako nito.
Mm. At saka siguro ano, mararamdaman mo siya.
Hindi, pero tsaka ano, mararamdaman mo naman
Lalo kung kilala mo yung personalidad, personalidad ng babae na yun, na hindi naman to ganito dati ah, na hindi naman to palibre ng palibre, hindi naman to ano, palautos or para akong inaan, para akong sinusubukan.
Mm. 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 Mm.
Parang eh, mm.
So, de- depende, depende dun. Kung pa- way.
Mm.
Pero ano lang naman sa akin, pang akin lang, gano'n.
Tapos sa'yo kuya, ano ba? Ayun na yung isa ko siguro sa ngayon.
Sign sa akin ah, ano to, na- non-negotiable to para sa akin.
Pwedeng sa mag-jowa. Hmm, sige.
Pag ano, pag malakas uminom. <laughs>
Ah, ayun oh, ayaw daw, oh.
Oo, kuya. Or sabihin natin, um, manginginom.
Manginginom.
Ang, ano, ewan ko, para sa akin, kuya, kasi pag hindi mo alam i-respect yung katawan mo, di ba?
Hmm.
Tsaka pag parang pag tinignan mo, baho mo tignan.
Pag pasok.
<chuckles>
Mm.
Salbahe, yari ka diyan,
Hindi kasi talaga ano eh.
Mm.
Pag mainginom ka, amoy, amoy alak eh.
iba-bash ka nito. Hmm.
Uh, I'm not saying na lahat ng babae hindi nila kaya handle sarili nila kapag lasing. Pero para sa akin, uh, ano, X talaga siya.
Para sa kanya lang na bilang lalaki ayaw mo talaga dun sa babaeng ano manginginom.
Yosi, yan. Oo, oh, kuya. Ano yan? Pag halimbawa, may, may, may nililigawan ako. Tapos makita ko, ang lakas hum- humipak ng yosi.
Hmm, ayun.
<laughs> Di ba?
Oo.
Ang lakas uminom. Yung tatagay ng isang tagay, ganyan kataas, no?
Mm.
Wala na yun. X na yun.
Negative ka 'no, mabisyo.
Mm-hmm. No, mabisyo.
Oo, pero garang ah, so oh, sige.
Isa pa! Sorry. <laughs> Meron pa ako. Pag ano, mahilig mangutang. Hindi, hindi sa akin.
Eh, naku, oo.
Sa ibang tao.
Kahit nga sa'yo, eh.
Di ba? Oo, kuya. Di ba?
Ano?
Ang lakas makadegrade kuya. No? Sorry, sorry guys, pero
Ano? Di oo, baka may nasasaktan diyan. Pero ano nga yun, <laughs> negative nga yun. Lalo na kung nanliligaw mm, sa babae, nanliligaw may nanliligaw ka lang or na tayo nanliligaw ka lang sa babae tapos meron ka ba diyan?
uh, mm. Pamasahe ko lang pauwi. Aray ko.
<laughs> Okey lang kung emergency, pero kung yung mga essentials niya lang na ganito, ganyan, eh, ano yun, ah, negative nga talaga yun, yung mangutang.
Tama. Hmm. May nabasa nga ako kuya eh.
Hmm.
Ano, wala silang pagkain.
Mm.
Ngayon, yung lalaki parang nanghihiram siya dun sa babae.
Hmm.
Ay, hindi, sorry, baliktad. Yung babae, siya yung nagrereklamo kasi uh, kada uh, lalabas sila, yung, yung babae ang gumagastos, hindi yung lalaki ah.
Hmm. Oo. Mm.
Tapos, <laughs> ang nangyari, nung time na walang pera yung babae, parang pamasahe niya na lang pauli.
Mm.
Ang sabi nung lalaki sa kanya, ano, parang, meron ako ditong pera, ano, hiramin mo muna, pangkain natin.
Mm.
Di ba?
Oo.
Ang grabe yun, ang sakit nun.
Parang pinahiram pa, gano'n.
Oo, pangkain yung dalawa. Di ba kuya, mga ganun ba?
Ayun. So yun, ano, yun ba yun lang, baka meron pa, mga ayaw mo. Bakit ba't inayawan mo yung isa? Anong naging ano?
<laughs> Sinong isa?
Ah, ah.
Hindi, ah, ano pa ba? Ah,
Oo, mga signs, bigyan mo sila ng signs. Oo.
Signs and wonders.
Oo, kasi eto ano niya, eh, yung signs niya, yun nga, yung parang ano, ginagamit ka lang niya.
Mm.
Mas elaborate natin yung ano, yun nga, yung parang ginagamit ka. Depende nga yan sa tagal.
Mm.
Kunyari, ano, hatid, hatid sundo araw-araw.
Tapos wala kang makuhang clear na direction sa relationship niyo kuya, no?
What? Oo, yun. Yun yung isa, ano, wag, wag naman tatlong araw pa lang nanghingi ka na ng clarity.
Hmm.
Siguro bigyan natin ng timeline, mga one month, two months.
Hmm.
Okay na siguro yung one month nga, okay na siguro basta araw-araw yung effort mo.
Oo, kuya. Mm.
Tapos wala kang nag, walang bago dun sa ano, dun sa babae.
Mm.
Parang ano, dapat may clarity na sa part na yun. Ha, pero dahil wala, kung hindi nagbigay ng ano, ng, ng clarity yung babae na ano,
Tapos tumagal ng tumagal.
tumagal ng tumagal, try mo, bitaw, bitaw ka na.
Baka inaabuso ka na.
Oo, kasi ako naranasan ko eh.
Mm.
Parang part na yun eh. May part naman kasi sa mga babae na nagbibigay ng chance, kaya tumatagal. Pero sa mga babae naman, alam niyo naman yun eh. Kung magwo-workout agad eh.
Mm.
Kung, kung ano, gusto niya ba talaga yung lalaki.
Mm.
Makita niyo pa lang, ayan, konting effort pa lang, alam, masasabi mo na eh, ay, gusto ko to, ganito, ganyan. Tapos kung medyo dehado, sabihin mo na rin na, oh, ganito, ganyan, hinto, hinto, hinto ka muna kasi ano, hindi pa ako handa, ganito, ganyan eh. Kaysa patagalin niyo pa.
Mm.
Di ba? So, yun, medyo signs yun na ano,
Tsaka makakasakit na kuya pag pinatagal pa eh.
mm, mas tumatagal, mas sasakit. Oo. Tapos, yun nga, i, i ano niyo, sa mga babae, huwag kayong matakot na ano, na mambasted. <laughs> Kasi, ano yun eh, para sa inyo naman yun, tsaka para sa lalaki naman. Kaya mas bilib ako sa mga babae na ano eh, na matatapang na magsabi na ano eh, huwag muna.
Mm.
Mas okay yun.
Okay, hindi kita gusto, no?
Mm, mas, mas okay yun.
Gusto mo sakitan lang.
Girls, mas okay yun sa mga ano, sa lalaki, tapos may nag-try sa inyo.
Mm.
Nag-effort, binigyan nyo ng chance sa mga two weeks, three weeks, one month. At pag alam niyo yan sa sarili niyo, wala talaga.
Mm. Eh, wala talaga.
Or meron kayong ibang nagugustuhan, sabihin niyo na, ganito, oo.
Mm. Tama.
Eh, sa, sa ano naman, sa may relasyon, pagka ano na, kunyari mag-boyfriend, girlfriend na kayo, signs na ano, malaking signs, pag kami, ano na, physical abuse, bitaw ka na.
Mm.
Parang sinasaktan ka na, eh, di ba? Lalo yung lalaki, mananakit ng babae. May ganyan, ang dami, ay, ang dami ko napanood na ganyan.
Hinahadukin ka, no?
Yung ano, mga mag-asawa, sinasaktan yung babae. Yan, dami ko napanood niyan.
Pero,
So, tapos eto, na nainis din ako sa mga ano eh, sa mga babaeng nag-share ng gano'n eh, lalo na sa mga single. Sasabihin, piliin nyo kasi yung ano, yung lalaki. Ang pinipili nyo naman yung pa-bad boy, bad boy na ano. Gusto nyo may dala laging sumpak sa, sa ano, sa gi-, tagiliran.
gusto nila yung may bitaw eh, yan.
Tapos, oh, may bitaw, ayan, binitawan ka ng saksak.
<laughs>
<laughs> Oo, so girls,
Inundayan ka, no?
Nagusto.
wag din kasi tayong hipokrita.
Hmm.
Na, na ay, gusto ko yung good boy, pag nandyan naman yung good boy.
Piliin niyo naman kami! <laughs>
<laughs> Hindi, may ganong, may ganong kasing part eh. Hindi, para sa kanila to na ano, na wag silang maging ano, wag, wag maging parang hipokrita nga, na ano, pa, plastic. Sasabihin mo na ano, na oh, di nakabase sa itsura.
Hindi nakabase sa itsura.
O kaya ano, gusto ko yung ganito, good boy, aalagaan ako. Pag nandyan na, pipiliin mo pa rin yung ano, yung astig-astig na, uy, kaya akong protektahan ito. Pag nagpaasawa dyan na, ay, dapat ito na lang eh. Di ba?
Nilalamog, no?
Oo, lamog talaga eh, oo eh.
Hinahadukin.
Sorry, you can.
<laughs> Shoryuken!
<laughs> Yeah, yun, mga ano, mga signs din nun. Ano pang mga ano nyo dyan, insights nyo na about kailangan nyo nang bumitaw sa panliligaw or sa babae naman.
Mm.
Hmm.
Mm. Ikaw, Ray, meron ka pa?
Tsaka 'pag alam mong ano, yung wala ka talagang idea sa patutunguhan niyong dalawa.
Wala kang vision.
Kailangan oo, wala hindi mo nakikita siya sa future mo. Kasi kung bakit mo dine-date o kinikilala yung tao kasi pang ano na yun, eh, pang future na rin.
Oo, tama. Hmm. Date to marry.
Kasi para saan pa yung pakikitungo mo kung hindi mo siya nakikita sa dulo mo.
Hmm.
Kumbaga ano ka lang, sa simula.
Maganda yun.
Yung gano'n.
Totoo yun. Ah, kailangan, kung manliligaw ka, kailangan, yun, mas okay yung liligawan mo, nakikita mo nang siya yung papakasalan mo.
Hmm.
Di ba? Ano, ah, tignan mo talaga, sa mga lalaki naman, sinasabi, may choice naman sila eh, ganito, ganyan eh. Pero, ano eh, akala kasi nung ibang lalaki, ang lakas maka
Pogi.
pogi nung ano, uy, ang dami kong nililigawan, ganito, ganyan. Pero hindi, mas, oo, mas malakas yung ano na ano, na isa na yung nililigawan, tapos focus, parang date to marry na yung mangyayari.
Sinasabay-sabay. Yeah.
Sa mga babae naman, parang, ano, ah, sa mga manliligaw nyo, na parang ah, kabitaw-bitaw agad? Yung hindi pa kayo kinokontrol ka na.
Ay, bakod na bakod ka na.
So girls, hindi nakakakilig yun.
Hmm.
<laughs> Yung ano, nanlili mm, nanliligaw ka pa lang, nanliligaw pa lang yung lalaki sa inyo, tapos sasabihin, oh, wag ka nang gumala, wag ka nang gumala.
<chuckles> Sampu na lang yun.
<laughs> Ganito, ganito.
Hmm. Kung ano, yung parang, mm, kuya, parang binabago yung lifestyle mo or kung sino ka, yung may ano, may gusto siyang version mo na ano, makita sa'yo, gano'n.
Kinokontrol ka na. Oo. Oo, totoo. Oo, tama. Oo.
Kaya kinokontrol, may, may binabawas, may dinadagdag sa buhay mo.
Kinokontrol. Oo. So yun, ano yun, signs yun na controlling yung magiging partner mo nun.
Hmm.
Mahirap yun pag may maging kapartner ka na ano, na nangongontrol.
Tama.
Mababago kasi yung ano mo nun eh.
Gagawin kang robot.
Hmm.
Gaga, oo.
Oo.
Gawin ka robot talaga nun.
Tsaka pag ano, isa pa, pag ah, wala siyang ano, ah, provider mindset.
Huwag ka lumabas.
Ayan.
Yan.
Naku.
To, ah, yung sinasabi natin kuya kanina na ano no na ah, huwag din naman syempre yung ano, guys, ah, nasa lalaki yun, nasa sa amin yun, no.
Yan girls. Mainig. Mm. Ah, ah.
Hindi nyo need na mag libre mo ako ng ganito, libre mo ako ng ganyan.
Ah.
Kasi pagka ginawa nyo naman yun, kami naman yung mata-turn off or madi-disappoint.
Ay, oo.
So, hayaan yung, ano, hayaan yung makikita nyo yun sa lalaki.
Ah. Ang lal- ano, bibigyan ko kayo ng tips, girls. Yung lalaki, love to provide yan.
Hmm.
Gustong-gusto namin nagpro-provide. Gustong-gusto namin nanlilibre kung meron kami.
Tama.
Hindi nyo na kami kailangan hingan.
Yes, sir. Hmm.
E, ano yun? Ah, oo.
Yun yun.
Di, di, parang yun talaga, no?
Tumpak. Yun yun.
Yun yung may provider's mindset.
Tama kuya.
Ah, hindi, sa atin, for sure tayo.
Hmm.
Kahit nga sa kaibigan, gusto, pag meron ka, gusto mong sa, manlibre, di ba?
Hmm.
So, ano yun? Nature ng lalaki yun.
Hmm.
Na ano, ah, pag meron kami, kaya ito sa, kasi inano tayo, eh, create tayo na mag-provide.
Tama.
So, pag walang provider's mindset yung nanliligaw sa inyo, naku po, yung ano, ah, nanliligaw pa lang, patambay-tambay, payosi-yosi, ganit, walang ano, asa sa magulang, ang hirap, no?
Hmm.
Ang hirap. Ano yun?
Mama's boy.
Aanihin yun sa dulo.
Ang hirap, kuya.
Eh, sabihin ng babae, hindi, magbabago yan para sa akin. <laughs> Oh, may mga ganun eh. Kaya napupunta sa mga ano eh, sa mga nagkakami-ami wave na lalaki eh.
Napupunta sa Tulfo eh.
Sila daw magbabago eh. Babae daw magbabago doon sa bad boy na lalaki.
Kaya napunta sa single mom eh.
Nako!
<laughs> Kaya nagiging single mom. Oy, oy, hindi ba? Mahal namin ang mga single mom. Ito lang hindi.
Yan.
Pero, yun, oh, pansinin nyo, kaya kung bakit may single mom. Karamihan, ang daming single mom ngayon. Kasi nga, yun, nag, naghihiwalay sila.
Hmm.
Walang ano, takot sa commitment yung lalaki. Parang sa una lang, ano, sa una lang niya sinabi.
Hmm.
Kasi mabulaklak magsalita yan sa una.
Ay, pagkagusto ka talaga.
Kuya, paninindigan kita, bigay ko lahat ng gusto mo. Kaso, ano guys, maging ano kayo, girls especially, maging mapanuri kayo. Makikita niyo yan sa karakter ng lalaki. Diba, kuya? Kung kaya ba niyan or willing ba siyang mag-provide or baka pagka nandyan, dumating na kayo sa point na ah, nabuntis ka, di ba? Tapos, walang trabaho, alam mo yun.
Ang hirap nun.
Kasi ang may ano, ah, ang ta ang lalaking ah, willingly magpo-provide, ah, ano yan, hindi yan papayag na magka-family nang wala siyang trabaho, di ba? Nang wala siyang savings. Though hindi need malaki as long as nagsasave, ah, may ah, may maayos or stable na trabaho, di ba?
Hmm. Tama. So, yun, ah, isa din ang kailangan din natin gawin is pag-pray natin lagi yung magiging partner natin. Ah, yun, napakahalaga nun. Para hindi din maligaw or mapunta ka sa mali.
Mm. Mm.
Ano, ang, ang daming testimony na nito. Ah, ang daming part na ang haba nung prayer na ginawa nung lalaki, tas maiksi lang yung panliligaw. Kasi sa prayer pa lang, pinuhunanan ka na eh. So, ayan girls, baka, baka ayaw nyo pa ng mga prayer po na, na lalaki.
Pagdating, no?
<laughs> Eto yun. Biruin mo, ano, uh, faith lang meron siya. Pray lang ng pray, pero ano, pinaglaban ka niya sa prayer. So, huwag nyo nang papakawalan yung may mga ganong lalaki. Kaysa dun may mga hawak na sandata na lalaki. May mga kanto.
As long as, ano yan, man of God yan. Yan, yan, guys. As long as man of God yan, bibigyan ng wisdom ng Lord yan para mag-provide, para ah, alagaan yung magiging pamilya niya, magkaroon ng goal kung saan niya ililid yung family niya.
Good point na. Mm. Ay, oo. Totoo. Ito nga, oh.
Package yan, guys.
Oh. Tsaka, ang mga Kristiyanong lalaki, nag-aalaga yan ng mga ano, ng mga tao sa church. Nag-aalaga yan.
Life group.
Biruin nyo, yung tao nga sa church naaalagaan, ikaw pa kaya?
Yeah.
<laughs>
Tama.
So, boom! At tatapos na tayo. Ayan. So, thank you. Kita-kits tayo bukas.
Thank you, guys.